Guys, gawa tayo ng bulanglang daw, guys.
Bulanglang. Basta bulanglang, Walang mantika yun.
Ayan. Tapos ito, guys, yung spinach saka saluyot. Oo, di ba, guys?
Mahilig sa bulanglang.
Ayan. At saka ito yung puro gulay ito, guys, to. <laughs> Di ba, guys? Ano yan, malunggay. Ito, guys, ang isasahog natin, guys. Oh. Ito, guys, yung kinikilaw ito. Tangigi. At magpapakulo na tayo ng tubig eh. Ayan. At yan, guys, no, habang pinapainit natin, guys, ilunod na natin to, guys, yung sibuyas. Yan. Luya. Yan. Tsaka kamatis. Yan, guys, pakuluan lang natin yan, guys. Pakukuluan lang muna natin yan. Takpan muna natin eh. O, diba? Ayan, guys, kumukulo na, guys. Saka naman natin to, guys, ilulunod. Yan. Ilalagay o ilulunod eh. Ito, guys, yung bituka, guys. So, sayang naman yan. Malinis yan. Diba, guys? Ayan, guys. Dalawa lang yan, guys. Ang ating dalawang hilaw. Makapal naman yan. <laughs> Ayan. Ayan, pakuluan natin ulit yan. At yan, guys, kulong-kulo na. Lalagay naman natin to, guys, yung gulay. Ayan na, guys. Yung spinach. Tsaka yung ating saluyot. Ayan, sama-sama na natin yan, guys. More ano tayo muna ngayon, guys. More gulay. Diba, guys? Kamay-kamay na lang yan, guys. Depende sa inyo. <laughs> Oo, depende sa inyo, guys, ha. Dapat lang malinis siyempre ang ating mga kamay. Yan. Tsaka lalagyan natin, guys. Depende sa inyo, guys, ha, kung lalagyan nyo ng kalamansi. Ayan, meron na tayong kalamansi na kahit konti, medyo pang-asim na lang konti. Oo, depende sa inyo kung lalagyan nyo ng kalamansi. Sa akin kasi, guys, pagka ano, nilalagyan ko ng kalamansi, para medyo may konti nga pang kontra dyan. Ayan. Saka, guys, ilalagay na rin natin tong malunggay. Yan. Ito, guys, oh. Yan. Malunggay. Sama na rin natin dyan, siyempre. Ilalahok na rin natin dyan. O, di lang gaano kadamihan ang ating malunggay. Ayan, guys, oh. Medyo naano na, guys, ang ano, mga gulay, no? Na, ang tawag dyan?
Medyo lumiit na. O, di ba guys? Medyo naluto na. Yan. Pero siyempre dahil sa palengke galing yung mga gulay natin, hindi sarili natin tanim, medyo lutuin natin ng medyo mahaba-habang oras yan, no? Medyo palalambutin natin. Kasi alam nyo na, di ba? Yung mga nilalagay dyan. Pero kung sa atin sana yan, no? Sarili natin tanim, aba, eh, yan, mga ganyan, okay na yan. Pero siyempre dahil sa galing sa palengke, kaya lutuin natin ng medyo maganda-ganda. Medyo matagal-tagal. Ayan guys, siyempre guys, kanya no, bahala na kayo magtimpla guys. Ito guys, pagka inahon na ninyo, mga pag isang kulo lang guys, tama na. Para malasap nyo guys yung sariwang aroma ng kalamansi. O wag ito guys pakuluan na mahaba kasi hindi maganda pag yung luto-luto ang kalamansi. Ayan. Ayan, timplahan na lang guys, okay na yan. Gulay tayo ngayon para humaba ang buhay natin. Thank you very much sa panonood. God bless to mga Pinoy. Bye-bye.